Ang mga bagay ay naapektuhan ng malubhang pagbaha, mga mesa, upuan sa mga restaurant ay naanod sa mga kalsada ng malakas na agos ng tubig at ito'y nagdulot ng kaguluhan sa iba't ibang bahagi ng Timog Silangang Europa. Ano nga ba ito? Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Sa mga kalakhang bahagi ng Greece, ang mga tao ay nadala ng malakas na pag-apaw ng tubig at may isang babae na nag-akasama sa metal na poste habang kinukuyog siya ng tubig sa kalsada malapit sa isang istasyon ng metro sa Kolonya. Sa Manas District, ilang daang metro ang labas. Pinanood ng mga turista ang mga metal na mesa at upuan na nadala ng malakas na pag-atake ng tubig. Napilitang magsara ang ilang negosyo dahil sa pag-apaw ng tubig sa mga kalapit na pantalan. Ang Puros ay tinamaan rin ng matinding baha kung saan halos lubog na ang mga sasakyan sa tubig. Ang di karaniwang panahon ay dulot ng bagyong Daniel na kumalas sa isla ng Iskos at ilang bahagi ng mainland noong Martes at Miyerkules. Nagdulot ito ng kaguluhan sa Athens at ilang bahagi ng gitnang Gresya. Sa isang baryo malapit sa bayan ng Sisa na matatagpuan sa mababang lugar, nag-akyat sa mga bubong ang mga residente dahil sa patuloy na pagtaas ng baha. May mga taong naglalakad sa baha na umaabot hanggang sa dibdib, samantalang tatlong matanda ay nasalba sa sahig na may kasamang mga kumot. Ang isang grupo na may mga rubber boat ay nagsagip ng mga tao mula sa mga bukirin at baryo gamit ang mga drive at lifeboat sa kanilang pagsusumikap na umaabot ang dosenang floating village sa loob ng 24 hours matapos ang sobra-sobrang pag-ulan sa loob ng mahigit na isang taon. Nagpadala ng mga helicopter at lifeboat upang isalba ang mga daan-daang baryo na nalubog sa tubig sa gitnang Alemanya. Matapos na pumatay sa hindi kukulangin na 10 tao sa panahon ng krisis sa H region ng Sicily, 185 miles sa Hilagang East. Sumumpa ang punong ministro ng Greece na gagawin ang lahat ng makakaya nila upang matulungan ang mga residente na apektado ng pag-apaw ng tubig. Hindi rin nakaligtas ang mga kalapit na bansa tulad ng Bulgaria at Turkey, kung saan umabot sa 24 ang namatay sa tatlong bansa mula Martes. Sa hilagang kanluran ng Turkey, may 7 tao ang nasawi dahil sa pag-apaw ng tubig. Ayon sa State News Agency, 5 tao naman ang nasawi at isa ang nawawala sa border ng Bulgaria. At sa huling bahagi ng gabi, nadagdagan ng 2 tao ang namatay at 31 na ang nasugatan sa Northern Istanbul, kung saan makikita sa mga larawan ng mga sasakyan ang nalubog sa baha. Ayon sa Ministrong Panloob ng Turkey, tinututukan nila ang mga operasyon tulad ng pagtulong sa mga pamilya na apektuhan ng pag-apaw.
Tinanggap ng Istanbul ang mahigit na 125 kg ng ulan kada metro kwadrado sa loob ng 6 na oras na mas mataas kaysa karaniwang inaasahan ng lungsod ng Istanbul sa buwan ng Setyembre. Ayon sa gobernador, ito nagdulot ng hindi inaasahang pag-apaw sa timog silangang Europa kung saan nasira mga infrastruktura at nag-udyok ng mga paglikas mula sa mga lumulutang na bahay at tahanan sa dalawang neighborhood sa Istanbul, at ito'y nagresulta sa pagkamatay ng hindi kukulangin sa dalawang tao. Sa opisina ng gobernador, may mga pinalad na naisalba mula sa mga trap sa ilalim ng lupa at ilang istasyon ng subway na kinakailangang isara. Ang kalagayan ng traffic sa Greece ay nagdulot ng pagkasira ng trapiko at nagdala ng mga motorista sa kanilang mga tahanan. Sa kabila nito, ipinahayag ng pulisya ang mga paglabag sa trapiko. May isa ring insidente kung saan naanod ang isang tao sa isla ng resort. Ayon sa fire department, isang lalaki ang namatay nang mahulog sa kanya ang isang poste. 6 na tao naman ang naiulat na nasanay ng malubos-lubos na panahon sa gitnang Greece at mga isla, at mayroong mga sasakyan na natambak sa ilalim ng tubig. At ang mga ilog ay nag-overflow at ang ilang bahagi ng kalsada ay nasanay sa tubig. Ang ilan sa mga komunidad ay nagdeklara ng state of emergency dahil sa matinding ulan sa rehiyon na magiging epekto sa susunod na 5 araw. Ang V River ay nag-overflow sa malapit na baryo ng Kosti at sinabi sa isang pahayag ng munisipalidad na si Mayor George Lack ay nag-organisa ng pag-evacuate sa mga taong nasa panganib. Iniulat na napakataas ng tubig at nagdulot ito ng pinsala sa mga tulay. Dahil dito, na-block ang ilang mga daanan at nagdulot ng pag-apaw ng tubig sa dagat na nagdulot ng pagbaha sa mga residenteng bahay at hotel complex. Ayon sa Ministry of Tourism at sa munisipalidad, pinapayuhan ang mga turista na huwag mag-evacuate maliban na lang kung kinakailangan. Naglakbay lamang ang mga sasakyang pangdomestikong apilika at ang ilang bahagi ng kalsada ay sarado dahil sa pag-apaw ng tubig. Sa ilalim ng bahagi ng kalsada, kitang-kita ang mataas na antas ng tubig at ipinahayag ng komunidad ang state of emergency dahil sa malalakas na pag-ulan sa rehiyon. Wala ng kuryente sa ilalim ng statement, ngunit patuloy pa rin ang pag-ulan. Walang naiulat na nasaktan, subalit may mga sasakyan na nasira dahil sa pag-apaw ng tubig. Pinigilan ng malalakas na ulan ang biyahe at nagdulot ng pagbaha sa dagat. Nagdulot ng pag-apaw sa mga residenteng bahay pati na rin sa mga hotel complex. Inilabas ng Ministry of Tourism at ng munisipalidad ang babala para sa mga turista na limitahan ang kanilang mga paggalaw sa labas at mag-ingat sa mataas na lugar. Ang V River ay nag-overflow sa malapit na baryo ng Kosti at ito ay nagdulot ng pinsala sa ilang kalsada at tulay.
Nag-organisa ang munisipalidad ng pag-evacuate sa mga taong nasa panganib dahil sa hindi inaasahang pag-apaw ng tubig at nagdulot ito ng pagbaha sa mga residensyal na bahay pati na rin sa isang hotel complex. Ang Ministry of Tourism at ang munisipalidad ay nagpaabot ng babala sa mga turista na huwag mag-evacuate maliban kung kinakailangan. Nagpadala ang Crisis Center ng tulong at rescue teams sa mga lugar ng dalawang munisipalidad na apektado ng pag-apaw. Sa ngayon, ipinabawas ang trapiko sa ilalim ng munisipalidad at may mga bahagi ng kalsada na isinara dahil sa pag-apaw ng tubig. Nagdulot ng matinding pinsala ang pag-apaw ng tubig sa mga komunidad sa timog silangang Europa at patuloy ang pag-ulan. Nagdulot ng pag-apaw ng mga ilog, pagbaha sa mga kalsada at pagkasira ng mga sasakyan. Humihiling ng tulong ang mga residente sa mga otoridad na magpadala ito ng mga kagawad, ng pampomba, mga rubber boot at iba pang mga kagamitang pang-rescue para sa mga apektadong lugar. Patuloy pa rin ang pag-evacuate at ang mga tao ay nag-aabang ng tulong mula sa mga ahensyang pampamahalaan upang mapanatili ang kanilang kaligtasan. Ang mga lugar na naapektuhan ay patuloy na naghahanda para sa mga hamon na dulot ng malalakas na pag-ulan at pag-apaw ng tubig. At oo nga mga kaibigan, ito ang nangyayari ngayon sa bandang Europa. At marami ang namatay. Ngunit binabanggit sa 1:11 verse 25 to 26, sinabi ni Jesus sa kanya, "Ako ang bumubuhay sa mga namatay at ako rin ang nagbibigay ng buhay. Ang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay ay muling mabubuhay. Ang sinumang nabubuhay ay sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman." Naniniwala ka ba sa sinabi ko? Banggit ito ng ating Panginoong Hesus. Mga kaibigan, anuman ang mangyari sa ating buhay, tayo man ay mabubuhay o tayo man ay mamamatay, basta tayo ay sumasampalataya sa ating Panginoong Diyos, tayo ay may katiyakan ng buhay na walang hanggan. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, tunay nga po Panginoon na tumitindi na ang mga pangyayari sa iba't ibang dako ng mundo. Hinihiling ko Panginoon na patuloy po niyong alagaan ang mga kaibigan namin sa Europa. Tulungan niyo po sila Panginoon na makaahon sa matinding dilubyo ng buhay. Higit sa lahat, tulungan kami Panginoon na sumampalataya sa inyo. Na anumang mangyayari Panginoon sa aming buhay, kami man ay mabubuhay o mamamatay, basta kami Panginoon ay sumasampalataya sa inyo, ay kami ay may katiyakan ng buhay na walang hanggan, kasama ang aming Panginoong Hesus, kasama ang aming buong pamilya. Salamat Panginoon sa pagkakataong ito at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.